Ayan o, pagka-subscriber ka ni Buddy Dempsey, may bala ka. Ito ibibigay sa yung bala. Buddy, salamat. Isang taon kong gagamitin to. Ito na naman kami guys. Maniniksay kami. So, kasama natin si Buddy Dempsey. Congrats nga pala kay Buddy Dempsey at na-monetize na yung kanyang YouTube channel.
Wow, so Maraming salamat po.
Ayan. Kasama din natin si Bal. So, tanghali na kami guys, 8:30. <laughs> May mga estudyante pang hinahatid sundo kaya tanghali na nakalusong.
Adi, mamili ka na ng bala.
Ayan o, pagka-subscriber ka ni Buddy Dempsey, may bala ka. Ako guys, manggagawa ako ng bala kaso nga lang sa sobrang busy ko, pati pansarili kong bala, di ako nakakagawa. Pero ang ibibigay sa akin ni Buddy Dempsey bala, ito. Tingnan nyo naman kung gaano karami yan. Thank you, Buddy ah.
Okay.
Ayan o. Pag subscriber ka guys ni Buddy Dempsey, ito ibibigay sa yung bala. Buddy, salamat. Isang taon kong gagamitin to.
Baka hindi lang.
Baka hindi lang. Mimili na dyan kung alin yung magandang bala.
Ay, sige.
Dapat Buddy, medyo mahaba-haba yun ang type.
Merong mahaba dyan. May maiksi, may mahaba. Kasi yung iba gusto maiksi.
Ito. Testing ko nga ito. Isang
Salsal. Hindi magagawa yung ano ni Ban.
Ito, dalawa.
Kita tanso.
Ito lang kakanain ko. Ito lang kukunin kong mahaba.
May pa isang mahaba.
Asan? Ito. Ayaw ko niyan. Meron na rin ako niyan. Ito lang para maiba naman. Medyo may ito.
Yan ba, hindi ko subok pa yan. Subukan mo na lang.
Tatlo, tatlo lang. Pagka hindi ko ito nama, ibabalik ko.
May sulian yan.
May sulian to. Thank you, thank you, buddy. Pwesto na tayo guys. Dito na kami sa taas ng bata ko. Kaso nga lang pagkakahangin kahapon. Yung water lily gumawi rito. Nasarado yung pwestuhan. Sarado. Gumawi rito yung water lily doon sa dulo na eh. Gumawi rito.
Tinamaan pa pala, no? Sipatin mo sa may paligpik sa ibabaw.
Tumalikod pa. Yeah. Huli yun. Tinamaan na, lumulutang pa ya. Kala ko di tinamaan eh, nakalutang din siya eh. Pagkaputo ko, nakita ko maya-maya lumulutang ulit eh.
Binamano natin guys, basal. Kala ko dito tinamaan. Nung huling punta natin dito guys sa spot na to, mahina na yung hangin natin kaya mayroon tayong isinablay. Dami nating isinablay. Eh, lapad na yun. 5 fingers. Oh. 5 fingers na pala, malaki na. Ay, unit natin guys.
Hindi ba sa bag?
Ayan, oh, basal natin. Oh. Naka isang piraso lang tayo dun, wala nang nagpakita. Tabihan natin si Kuya Larry. Ayan, <laughs> si Kuya Larry.
Ito.
Angat tayo dyan. Yun oh, andito na kami guys.
Ay, na po.
Tabi kami dito ni Kuya Larry.
Nagpapaulam ba?
Tangay yung tali eh.
Ayan, tinangay na, <laughs> tinangay na. <laughs> Tinangay na.
Maliit lang to eh. Gusto ko lang magbuena mano eh.
Oh, buena mano, oh.
Buena mano din sa pwesto na to.
Ang ano mo dyan, tumutusok sa lupa.
Eh, ba't kalakas?
Oh, sabi sa'yo, four finger pa yan pala taas eh. Makita mo. Asan ba yung bala kong inano? Dapat na nakabitan ng ano yun eh. Eri, matibay na eri. Nakabitan ng bala eh. Okay.
Ah, four finger na yan.
Sabi sa'yo.
Kahit pala ganun kaliit, akala mo two finger lang, pwede nang birahin.
Oo. Oh, kita mo.
Oh, four finger na.
Ganyan yung binari ko sa kangin eh.
Ay, yung net natin, Jay.
Eh po. Kangin eh, sa loob ko, three finger lang. Loob ko. No, inangat ko eh.
Pangalawa pa lang natin, guys. Oh. Nakisalit tayo din kay Kuya Larry.
Oh, ha? Eh, dapat pala, malagyan ng bala. Lalapitan. Lalapitan niya talaga eh.
Huli na naman yata eh.
Mukhang tinangay eh. Natatanaw, <laughs> natatanaw ni Bal eh.
Oh.
Kaya nakita mo ba eh ka? <laughs>
Ang lakas pumalag, kaliliit titignan eh.
Maliit lang tingin, makita mo, four finger yan pagdating dito sa taas. Oh.
Madaya.
Alin mo ba, babal?
Four finger na nga.
Oo.
Madaya lang tingnan.
Daya tingnan kasi malayo eh. Kaya maliit tingnan kahit malayo.
Dapat talaga titestingin mo rin, ano?
Oo.
Kung maghihintay ka lang ng malaki eh, oh.
Wala namang mawala eh. Hindi na paano yung lalaki mo.
Oh. Ganda.
Tanggalin mo na to.
Four fingers.
Pagka sinahilang ganyan, palalim yan. Kaya kailangan tanggalin mo na yun. Gupitin mo na yung bilog na balat na natatanggal na yun. Lalaki yan pag nasikat.
Two fingers sa tubig, ah.
Oo. Wala man nasikad yung hangin ng tangkak eh. Kaya alata mo ala na. Mahina talaga. Layo.
Nasa bala yata.
Huli. Yan, ito sa kongkong. Ay, sa kongkong. Sabi siya, hindi ka mo sa paligid mo yan.
Oops. Hindi kanyang tali ko. Lapad na.
Yung maganda ng tama. Ang layo.
Nakatalikod to.
Iyan ka dun sa kulay green ni Baby.
Five fingers.
Sa paligid ng saro.
Yeah. Pang-apat na natin to guys.
Pwede na akong bababa. Nakalimutan. Masarili mo.
Ayun, huli yun, sigurado.
Ano pa kanina?
Mamaya na lang daw. O, sino ba to? Mamaya na lang. Mapahuli ka pa. Ah, sus! Pula.
Ay, pulahan. Ay, pulahan.
Ay, sayang.
Pahabol pa, no?
May walo sana, birahin ko sana eh. Kailangan makapahabol din ako.
Ay, siya rin nakakahabol eh.
Huli sana eh.
Five fingers.
Pakababa pa ng tama. Pahinga muna kami guys. Ayun, luto muna kami ng ulam. Iniihaw na ni Bal tsaka ni RJ. 6 na piraso yung inihaw natin.
Uwi ka na rin ba? Hindi, wala na akong gawin doon sa bigger eh.
Uwi na kami, uwi na. Madalang, inabutan kami ng alauna dito sa spot.
Sulit.
Yan, kasama natin si Boss Wilson tsaka si Kuya Larry. Si Buddy Dempsey raw, mamaya pa.
Ito nga ba sinasabi niyan?
Mamaya pa yan.
Ito nga, mamaya ka pa.
Oo.
Ay, tubig.
Meron pa tayo?
Oo,
Ayo, ayo, ayo.